Newsline.
Samantala, balita muli sa labas ng himpilan sa pagbili ng murang mystery parcel. Hatid nito ang mas mahal halaga ng produkto, ngunit may paalala po ang gobyerno sa pagtangkilik ng publiko. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, nagbabala ang Department of Trade and Industry sa publiko hinggil sa pagtangkilik sa mystery parcels. Ayon kay DTI Assistant Secretary for Consumer Protection Group, Attorney Amanda Nograles, maikukonsiderang fencing o pagbebenta ng mga nakaw na gamit ang pagbili ng mga mystery parcel. Dagdag pa ng opisyal na mayroong silang mga tauhan na nagmamatsyag sa mga social media at maaaring ipasara ang mga page at group chat na nagbebenta ng mga mystery parcel. Maaaring maglabas ang Trade Department ng show cause order o notice of violations laban sa may-ari o ang mga individual na nagpapatakbo ng naturang mga social media account. Maituturing bilang mystery parcel kung ang mga gamit ay hindi nakuha o natanggap ng mga customer na na-order. Kung kaya't ibabalik ng mga rider sa online platform, seller, courier ang naturang gamit. Kapag dumating na ang mga gamit ay tatanggalin ang sticker na pinaglalagyan ng impormasyon ng may-ari at saka ibebenta online. Sa ilalim ng anti-fencing law, ipinagbabawal ang pagbili, pag-iingat o pagbenta ng mga gamit upang mailayo ang iilan sa pagnanakaw ng mga gamit. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.